Sa presyong 2.4 million, saan galing po yung amount na yan para sa bagong jeepney?
Sasabihin sa amin, makipaglaban tayo dun sa West Philippine Sea, pero mismo ang gobyerno, pinapatay kami. Tinatanggalan kami ng hanap buhay, Mr. Chair. Tapos sasabihin ninyo, makikiisa kami doon sa mga banyaga na galing ng China, na doon kinukuha itong mga sasakyan na to. Sila binubuhay natin, tapos kami pinapatay.
Tila suntok sa buwan daw para sa ilang tsuper at operator ang pagbili ng modernong jeepney na isinusulong ngayon ng gobyerno. Ang presyo kasi mahigit 2 milyong piso kada unit.
Huwag ipilit ang pagpapalit ng jeep kung hindi pa handa sa PUV modernization, sabi ng Senado. Nagpahayag si Senador JV Ejercito na labis nang nahuhuli ang pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization Program, PUVMP, ng gobyerno. Ayon sa kanya, hindi na ito nasusunod sa oras at plano na itinakda ng Department of Transportation dahil sa mga problemang pampinansyal.
Ito yung itsura ng isang modernong jeep. Tignan natin kung ano meron sa loob. Ito yung makikita sa loob ng isang modernong jeep. Naka-aircon na, may CCTV camera, libre yung internet connection, at kapag okupado na lahat ng silya, pwede pa ang tayuan.
Binigyang diin ni Ejercito na hindi kayang bayaran ng mga operator, lalo na ng mga jeepney driver, ang mataas na halaga ng modernong jeepney. Kaya't kung hindi pa handa sa modernisasyon, hindi ito dapat ipilit. Sa kabilang banda, hindi kontra sa programa ang senador na si Raffy Tulfo. Binahagi ni Tulfo na masyadong mabigat para sa mga tsuper ang bayarin para sa mga bagong jeepney. Ayon sa kanya, ang 2.4 na milyong piso bayarin para sa modernong jeepney ay katumbas ng 28,000 pesos kada buwan, samantalang ang kinikita ng mga tsuper ay nasa 21,000 pesos lang bawat buwan o mas mababa pa. Isa pang isyu ay ang pagbili ng mga bagong PUV mula sa China, na ayon kay Tulfo, ay hindi lamang sobrang mahal kundi hindi rin ito tunay na hitsura ng jeepney kundi parang minibus.
Ba't nila natin i-require na dito lang nila bibili na hindi sila pwedeng bumili sa ibang bansa? In this way, nakakatulong sa ating industriya and of course sa ating employment versus papayagan natin sila mag-import from China or any other countries for that matter. Dito na lang siguro.
Unang-una po, talagang open po tayo sa pagtanggap ng mga local manufacturers. In fact, hinihintay po natin yung sa mga kaibigan natin sa Sarao, sa Francisco, para mag-apply po, para eventually po ma-approvehan natin pag sila po'y nag-apply.
Pumunta ka ng China, pumunta ka ng Japan, maski saan, wala nang gumagamit ng Euro 4 engine. Yung Euro 4 engine, itinatapon dito sa atin, sa Pilipinas, dahil basura yon sa kanila. So why will we use it? Ibebenta sa atin ng pagkamamahal. Napakalaking kalokohan. Kaya mahal yung modernized na mga minibus.
Sabi nila merong 60 plus o 59 o 60 plus na accredited ng LTFRB. Wala po kami ni Mr. Sarao sa listahan na yun. Wala kami doon, wala kaming certificate of compliance pa. Bakit? Kasi simula pa nga lang, di kami sinabihan. Pangalawa, lahat ng proposal ko sa LTFRB kay Attorney Guadiz, eh pinatay niya.
Saan si Chairman Guadiz dito?
Ayan o.
Kung totoo yung sinasabi nila na basura na yung sa ibang bansa, bakit natin gagamitin dito? Bakit nyo i-require yung mga modernized jeepney na kailangan Euro 4 engine ang gamitin?
Mr. Chair, when we assumed this position, this was the standard set by the Department of Environment and Natural Resources.
Hindi niya ba nakikita yung kung gaano kaganda ang consolidation? Ang tanong eh, ilang extension na ba? Then ngayon gusto niya uli, extension na naman? Ang tanong, sasali ka ba?
Lahat po may gumagawa ng public transport. Bakit hindi ito ang suportahan ng gobyerno? Bakit nakatanghoy sa mga dayuhan at malalaking mga negosyante na kung saan ang inisip lamang ay pagkakitaan?
Ba't nila natin i-require na dito lang nila bibili na hindi sila pwedeng bumili sa ibang bansa? In this way, nakakatulong sa ating industriya and of course sa ating employment versus papayagan natin sila mag-import from China or any other countries.
Ang immediate po kasi ngayon, Mr. Chair, dahil po dun sa nabanggit yung deadline, hindi na po makabiyahe yung ilang mga kasamahan namin na hindi po makapag-register ng kanilang motor vehicle. Dahil nga po walang ibinibigay na confirmation sa amin ng LTFRB. Yung mga ending 5 po namin, marami dito nahuli kasi sumusubok talagang bumiyahe kasi nga saan naman sila kukuha ng kanilang ikakabuhay ngayon. Biglaan ito na wala na kami, huhulihin na kami. Marami sa amin, 10,000 ang multa doon sa sasakyan, 2,000 doon sa kanyang lisensya, suma total 12,000 piso po. Bukod pa po ito doon sa impounding na sinasabi, Mr. Chair. Yan po ang dinadanas namin ngayon araw-araw. Nakikipagpatintero kami sa kalsada. Gusto lang naming mabuhay. Gustong mabuhay nitong aming mga kasamahang jeepney drivers at operators. At higit sa lahat, wala talagang katiyakan. Dinideadline kami ng dinideadline. Sasabihin sa amin, makipaglaban tayo dun sa West Philippine Sea, pero mismo ang gobyerno, pinapatay kami. Tinatanggalan kami ng hanap buhay, Mr. Chair. Tapos sasabihin ninyo, makikiisa kami doon sa mga banyaga na galing ng China, na doon kinukuha itong mga sasakyan na to. Sila binubuhay natin, tapos kami pinapatay, Mr. Chair. Yan po yung dinadanas namin araw-araw, kaya ho kami nagbo-protesta. Wala pong tigil na protesta. Napakahirap na isang araw lang na hindi po kami makabiyahe. Hand to mouth itong aming mga kasamahang jeepney drivers and operators. Pag hindi bumiyahe ngayon, wala pong kikitain katulad po ngayon na sumusuporta dito sa inyong hearing ngayon, sa ating hearing ngayon, Mr. Chair. Maraming paraan na pwede kaming mag-modernize. Na ipapakita natin ito, meron kaming Hindi kami tutol dito sa modernization program. Meron na po kaming nagawa na mga iconic jeepneys na sumunod po dito sa Philippine National Standard. Dala-dala natin, gusto nating ipakita, ipagmalaki sa buong mundo. Kaya natin na nasa mas murang halaga na nakasunod tayo doon sa Philippine National Standard, na panatili natin yung iconic look nitong ating mga traditional jeepneys, higit sa lahat mura, pero hindi nako-compromise yung safety ng ating mga mananakay, matibay pa, Mr. Chair. Ano pa ba ang hahanapin natin dito? Itong tinututulan lamang po natin, hindi yung kabuuan ng PUVMP. Yung consolidation po ng aming mga prangkisa na isosurrender na namin yung mga pinaghirapan nating prangkisa. Totoo na galing po ito sa Estado. Pero nag-comply po kami rito. Wala po kaming nilalabag na panuntunan ng aming prangkisa. Bakit po ito i-revoke? Wala po sa konstitusyon o sa batas na kung hindi kami sasapi sa kooperatiba o hindi kami magko-consolidate, ibabawiin yung aming mga prangkisa. Ito po yung napakasakit na gusto namin sana maipamana pa namin sa aming mga anak o apo pagdating ng araw. Kahit po kada 10 taon magpapalit kami, importante hawak po namin itong prangkisa. Kapag natapos na namin itong bayaran o makuha man na ito namin ng cash, amin pa rin po itong mga jeepney po na ito, Mr. Chair. Napakabigat po, Mr. Chair. Sana itong deadline na ito, tanggalin po natin hanggat hindi natin naaayos itong mga guidelines na sinasabi po. Yung tama po yung sabi nyo kanina, Mr. Chair. Kami may deadline, ilang beses na kaming pinapatay, ilang beses na kaming tinaningan, tinatakot kami araw-araw para kaming mga kriminal. Naghahanap buhay po kami ng marangal, Mr. Chair. Hindi po kami nagnanakaw. Hindi po kami, ayaw namin sana manghingi ng kahit anong ayuda sa gobyerno. Pero sila walang deadline katulad po ng sinasabi ninyo. Hindi po ba? At nasiserbisyuhan natin ang taong bayan. Ngayon pa lamang, Mr. Chair, napanood nga natin kanina, andyan pa yung mga jeepneys. Hindi pa tinatanggal. Hindi pa lahat tinatanggal, pero kulang na yung masasakyan ng taong bayan. Hindi ba tayo naaawa sa mga mananakay? Kami, nung araw, sumasabit kami para lamang makatapos, makapunta, makarating sa aming patutunguhan, sa eskwelahan, sa trabaho. Tapos ngayon, parang mga basahan itong mga jeepney drivers at operators na tatanggalin na lang natin.
Puhulihin namin kayo pagka nakita namin kayo. Ganito ba ang gobyernong ibibigay? Ganito ba ang pamumunong gusto nating ibigay sa taong bayan, Mr. Chair? Nakakalungkot. Kaya po, nandiyan dyan ang ating mga kasamahan. Sana po yung deadline na yan tanggalin. Hayaan tayong makapaghanap buhay. May mawawala po ba sa gobyerno kung nakakapaghanap buhay kami? Tumaas na naman po ang inflation, ang unemployment rate. Tapos ngayon, matatanggalan kami ng hanap buhay. Saan natin dadalhin ito? Sino ang magbibigay ng hanap buhay sa mga taong ito? Sa aming mga kasamahan, Mr. Chair. Hindi po ba? Walang katiyakan. Kahit yung programa na sinasabi nila kapag may nawalan ng hanap buhay, bibigyan nila ng trabaho. Nasaan ito? Ano yung mga datos dito sa mga nawalan ng hanap buhay, nabigyan na ng trabaho?
Unang-una, nung nirequest po ni Secretary Bautista sa Pangulo na extend po yung deadline from December to April dahil may mga totoong sinserong gusto pa pong sumama. At kaya po namin maisabi po sa inyo sa committee na to, nung umabot po tayo sa April 30 na deadline, masasabi po namin na yung lahat ng totoong interesadong sumama po sa programa, nasa loob na po. Masasabi po namin yun dahil kilala po namin, lumalapit po namin sa dalawang grupo po na hindi talaga nag-oppose po talaga sa programa, masasabi ko marami na po miyembro sa kanila na nag-consolidate na po. So ang punto na lang po namin, nag-usap po kami ni Secretary, kailangan pa ba natin mag-extend? At ang sinabi po namin, Sec, okay na po yung April 30 because yung totoong gustong sumama po ay nasa loob na. So gusto ko lang po maging klaro kasi hindi po namin kaya matanggap also na yung may gusto nasa labas. Unfair po yun, mali po yun. Kaya nung sinabi po namin, LTFRB, DOTR sa ating secretary, na lahat ng totoong sasali ay nasa loob na, kaya nagkaroon po ng decision ng ating secretary na okay na po yung April 30 as per the decision. Ngayon, yung mga...
Okay, sir, sandali, makasingit.
Yes, sir.
So, ilang beses mo sinasabi, paulit-ulit binabanggit yung nasa loob na, ibig sabihin ng consolidation. 81% ata, no? Okay. So, merong 19% na ayaw. Anong reason? Sige. Bakit? Ba't ayaw ng 19? Anong hinaing nila? Bakit hindi nyo pa naipapaliwanag dito sa 19% na maayos yung programa?
If I may po, kasi tama po, Senator. Kasi dati po ako sa Office of Transportation Cooperatives, ako po yung chairman ng mga kooperatiba, so meron pa akong direct contact sa kanila. At ang mga narinig ko po na mga ayaw na, no, yung sa 19% sinasabi nyo, yung iba po talagang ayaw na nila. Kasi ang Ang pagiging operator po, parang negosyo, negosyo po yun eh. So I think, or rather, sinasabi po sa amin na ayaw na nilang ituloy yung negosyo sa public utility, kaya hindi na sila nag-consolidate. Meron din po ako mga narinig na for them, parang komplikado ang tingin nila sa kooperatiba or korporasyon. Ayaw po nila maging sa ilalim ng isang organisasyon. Gusto po nila yung jeepney driver operator ang kanilang mas gustong sistema, which is one-on-one. So ayaw nilang sumami sa isang bagay na parang komplikado. And among others, yun po yung mga rason na sinasabi nila. Kaya nirerespeto na lang po natin na talagang ayaw na nilang sumama dito po sa ating programa.
Salamat, Usec Ortega.
If I may, Mr. Chair. If I may, Mr. Chair.
Yes, Mr. Balbuena.
Hindi po totoo na ayaw namin mag-modernize, ano po. Hindi po totoo na ayaw namin ng katunayan, meron nga po kaming modernized na sasakyan na dala-dala ngayon. Ang ayaw lang po namin yung consolidation, Mr. Chair.
Okay, thank you, Mr. Balbuena. Sino nagsabi na sinungaling siya? Sige. Sino po? Go ahead, Busina. Miss Marlene DC Ramos.
Yes po. Isa lang naman po ang tanong, sir, ilang extension na po ang consolidation? Ang tanong, magko-consolidate ba siya? Hindi naman pinag-uusapan dito yung magmo-modern siya or what. Ang tanong, bakit ayaw niyo mag-consolidate? Eh, napakaganda ng isang bagay na nagsama-sama at nagtitip at nagkakaisa.
Yun nga.
Hindi katulad ng isa-isang operator. Alam niyo po ba, mga sir, kami, operator kami, isa-isa. Since ano, talagang single operator, nung nagsama-sama kami, iba po ang dating, iba po yung samahan, iba po yung tulungan. Hindi niya ba nakikita yung kung gaano kaganda ang consolidation? Ang tanong eh, ilang extension na ba? Then ngayon, gusto niya uli, extension na naman? Ang tanong, sasali ka ba? Yun lang po.
If I may, Mr. Chair.
Napaka-unfair naman po sa kami na sumunod sa gobyerno. Sumunod kami sa inyong lahat sa mga sinasabi niyo po eh. Tapos may isang tao lang na ayaw para mapahinto ang lahat ng kagandahan ng modernization. Bakit? Eh kung ayaw niya, di ayaw niya.
If I may, Mr. Chair.
Ba't natin pipilitin ang isang taong ayaw naman? Eh ilang extension na po, mga sir. Kawawa naman po kami sumunod sa gobyerno.
Okay.
Eh, at saka ang tanong, operator po ba siya? Salamat po.
<coughs> Bago kay Mr. Balbuena, Mr. Melencio Boy Vargas, National President ng Altodap.
Mr. Chair, magandang umaga po. Actually, yung po yung sinasabi ng mga kasama namin, 80% po kami, halos lahat po kami rito sumunod sa modernization at nag-consolidation na. Ngayon po, yung sinasabi ng ating kasama ay kung ititigil po natin ito at bibigyan pa na natin ng extension, si Presidente na po ang nagsabi na wala ng extension. Eh, ang tanong ko lang po, paano naman po kaming sumunod? Yun nga po sinasabi ng kasama namin. Halos lahat po kami rito, pag tinanong nyo po yan, nag-consolidation na po kami. Madidismaya naman po kami o madidisorganize kung sakaling i-extension pa po ito. Yun po lang.
Opo. Baka naman kasi, Mr. Vargas, yung consolidation pabor lang sa mga operator at hindi pabor sa mga driver, sa mga maliit na tsuper. Kayo ho mga operator kayo ano?
Alam nyo po, opo, alam nyo po,
Okay. Hindi kayo mga drivers.
operator po at nagmaneho rin po kami. Matagal po ako nagmaneho, 25 years po ako na masada. No? Kasi po, dito po sa consolidation, yun po yung gusto ng gobyerno natin. Ngayon po, ang sinasabi nga namin, sabi nga ng kasama ko, bakit ayaw nilang sumunod? Yun lang po yung tanong namin. Kung kami po sumunod na 80%, sila po hindi sumunod. E paano naman po kami na sumunod? Yun lang po ang tanong ko, Mr. Chairman.
Okay.
If I may, Mr. Chair.
Mr. Balbuena, si ano na, Mr.
Opo.
Floranda, kayo naman po, ng Piston. Pakisagot lang po, bakit daw ayaw nyo, kayo hindi, mga hindi sumunod, ano po?
Opo, at magandang magandang umaga po, Mr.
Opo.
Chair, at siyempre sa ating mga kasama sa hanap buhay. Ang actually sa ngayon, ang nagbabanggaan yung nag-consolidate at hindi nag-consolidate. Sa bahagi po ng association, part po yan ng consolidation eh. Dahil yung mga operator ay nagsama-sama sa isang asosasyon at mahusay na tumakbo yung ating mga association sa mahabang panahon. Ang sinasabi nga po natin, kung ang layunin talaga ng gobyerno ay para ayusin yung muda ng ating public transport, bakit ang hindi inuna ng gobyerno ay magtayo tayo ng sarili nating industriya? At tayo mismo yung lumikha ng ating makina dito sa ating bansa. Sapagkat kung titingnan po natin, Mr. Chair, sa mahabang kasaysayan ng ating public transport, almost 80 years tayong tuloy-tuloy na nagre-rehabilitation. Ang linalabanan namin sa bahagi namin, ang linalabanan namin dito sa ilalim ng consolidation, bakit kailangan namin magbuo ng corporation? Bakit kailangan namin magbuo ng kooperatiba? Na kung saan, kung titingnan po natin, Mr. Chair, noong pa man ay umiral ng kooperatiba sa Pilipinas, pero hindi siya monopolyado ng isang kooperatiba, kundi kooperatiba siya na individual o franchise, individual of unit, hindi sa konsorsyon, hindi sa monopolyado ng isang kooperatiba.
Kaya sa atin, kung ang layunin ng gobyerno ay ayusin ang ating public transport, industrial, yung kailangang unahin ng ating pamahalaan. Bakit ang tumatakbo ngayon dito sa ating bansa ay mga modern, pero hindi siya yung ating iconic? Sabi nga natin, ang jeep po sa Pilipinas ay deklarado noong 1979, pinirmahan ni Ferdinand Marcos na ang pambansang public transport ay jeep. Pero ngayon, bakit ang namamayagpag sa atin ngayon, yung sinasabi nila mga modern na halos hindi kaya ng mga individual na operator? Swerte na yung iba. Kung so what na nakaano sila, nakapag-comply sila sa usapin ng modernization, nakapag-avail sila ng modernization, hindi lahat ng mga operator ay gustong mag-modernize. Hindi lahat ay pwedeng gustong pumasok sa corporation. Sapagkat sa ngayon, Mr. Chair, bakit sinasabi nila na sa 80% yung nag-comply? Mismong datos ng LTFRB at ng DOTR ay magkakaiba. Doon sa sinasabi nila na 11,670 sa buong bansa ang tumatakbo ng mga modernized, ng mga modern, ng mga jeep na tumatakbo sa loob ng 575 na ruta sa buong bansa. Ang jeep po sa buong bansa ay 175,000. Ibig sabihin niyan ay majority pa rin na tumatakbo sa buong bansa ay mga traditional jeepney. Bagamat maraming pumasok, naghabol ng December, ng April. Bakit naghabol? Hindi dahil gusto ng mga operator na sumunod doon sa usapin ng kanilang programa. Pumasok sila at naobliga silang pumasok dahil doon sa tahasang pananakot ng LTFRB at ng DOTR na kapag hindi ka nag-comply ay hindi ka na makakapaghanap buhay, hindi ka na makapagserbisyo sa ating mamamayan. Ang sektor po ng transport ay hindi kaaway ng Estado. Tayo po ay katuwang ng Estado sa pag-inog ng ating ekonomiya. Pero bakit sa ilalim ng modernization ay pinapatay mismo ng gobyerno ang ating mga lokal na mga manggagawa? Nandiyan ang Skipper Motor, nandiyan ang Francisco Motor, nandiyan ang Sarao, nandiyan ang Malagueña. Maraming mga lokal, halos sa 1,672 na mga rehiyon sa ating bansa, lahat po may gumagawa ng public transport. Bakit hindi ito ang suportahan ng gobyerno? Bakit nakatanghoy sa mga dayuhan at malalaking mga negosyante na kung saan ang inisip lamang ay pagkakitaan ang usapin ng serbisyo? Sa usapin ng serbisyo, sa usapin ilalim ng negosyo, ang magsasuffer dyan ay hindi lamang ang mga operator, hindi lang ang mga lokal na gumagawa ng jeep, kundi mismo ang ating mga commuters, dahil ang direct of effect ay pagtaas ng pamasahe na halos hindi naman makasabay yung sahod ng ating mga manggagawa. Kaya sa atin, sa amin, sa bahagi po namin sa Piston, kung gusto ng gobyerno na ayusin ang ating public transport, unahin nila ang mga pagtatayo ng sariling industriya. Tayo ang lumikha ng ating public transport dito sa ating bansa. Magandang umaga po at maraming salamat.
Thank you. Maraming salamat po, Mr. Floranda. Oo nga naman, Usec Ortega ng DOTR, Although ilang beses niya na sinabi rito na may freedom of choice itong mga operators kung saan nila bibilhin yung unit, modernized jeep. Ba't nila natin i-require na dito lang nila bibili na hindi sila pwedeng bumili sa ibang bansa? In this way, nakakatulong sa ating industriya and of course sa ating employment versus papayagan natin sila mag-import from China or any other countries for that matter. Dito na lang siguro.
Yeah. Unang-una po, hindi po namin madesisyonan po dahil alam niyo po meron tayong parang freedom po sa market. Pero ayon nga po dun sa sinabi ni Kamode, unang-una po talagang open po tayo sa pagtanggap ng mga local manufacturers. In fact, hinihintay po natin yung sa mga kaibigan natin sa Sarao, sa Francisco, para mag-apply po, para eventually po ma-aprubahan natin pag sila po yung nag-apply. Gusto ko lang po iparating yung na-mention po ulit yung sinasabi na konti lang ang modern, no? Ang kailangan po natin siguro iparating lang po namin, kaya nga intentional na hindi kami nagpapamodern sa ating mga transportation sector para klaro din kay Kamodi, sa dulo pa po yun. Hindi po objective ng gobyernong ito na kayo ay ipilit na bumili. Napakalayo po. Yan po ay darating pa po sa isang panahon which could take 2, 3, or 4 years pa po ang pagsisimula. Ang objective po namin, bakit parang inurong po natin para mas dumami po yung ating mga local manufacturers, para mas mapababa po yung presyo at hopefully by then po, mas financially malakas na po yung ating mga kooperatiba, then that's the best time na sila po ay bibili na ng mga sasakyan.